Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso dalawampu't dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mo ang isang malakas na paghila patungo sa iyong mga pangarap, layunin, at hangarin sa buhay. Sa likod ng bawat hakbang na iyong ginagawa ay naroon ang pangangailangan para sa balance, balanse sa iyong personal na buhay at sa iyong mga ambisyon sa trabaho. Ang araw na ito ay nagdadala ng bihirang pagkakataon upang maayos mong maplano at maisakatuparan ang mga bagay na matagal mo nang pinapangarap. Bagamat tila marami kang kailangang gawin, tandaan na bawat hakbang na iyong gagawin ay may dalang bunga. Huwag mong hayaang madala ka ng pagmamadali, sa halip gamitin ang araw na ito upang maging mas disiplinado at maayos sa iyong mga gawain. Ang pagiging maingat sa bawat desisyon ay magbibigay sa iyo ng mas matatag na pundasyon sa hinaharap. Habang nilalakad mo ang landas ng iyong araw, subukang pagnilayan kung ano nga ba ang tunay na kahulugan ng kasiyahan para sa iyo. Ang kasiyahan ay hindi lamang tungkol sa pagdanas ng mga masasayang sandali, kundi pati na rin sa paglikha ng mga karanasan na nagbibigay ng kabuluhan sa iyong buhay. Maaari kang maglaan ng oras upang alalahanin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Maaaring ito ay simpleng pakikipag-usap sa mga mahal mo sa buhay, pagsubok ng bagong aktibidad, o paghabol sa mga pangarap na dati mong pinangarap ngunit natakot kang subukan. Ang pagbabalik sa mga bagay na nagbibigay ng sigla sa iyo ay magbibigay ng bagong liwanag sa iyong pananaw at magpapatibay ng iyong kumpiyansa sa sarili. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, mahalagang tandaan na may kalakip na halaga ang bawat panganib na iyong tatahakin. Ang mga desisyon na nangangailangan ng lakas ng loob ay maaaring maging susi sa mga tagumpay na iyong minimithi. Bagamat may mga pagkakataong nagdududa ka sa iyong sarili, tandaan na taglay mo ang kakayahang malampasan ang anumang pagsubok. Gamitin ang araw na ito upang tuklasin ang mga posibilidad sa iyong buhay. Sa paggawa nito, maaari mong matagpuan ang mga pagkakataong magdadala sa iyo ng tagumpay at katuparan. Ang iyong likas na kakayahang maging determinado at matatag ay magiging mahalagang sangkap sa iyong tagumpay ngayong araw.
Sa iyong pagtahak sa mga bagong landas, mahalaga na maging bukas ka sa mga pagbabago. Ang mga ideyang dati mong kinatatakutan ay maaaring maging susi sa mga oportunidad na magbibigay sa iyo ng malaking biyaya. Sa halip na panghinaan ng loob, gamitin mo ang araw na ito upang maging matapang at umangkop sa mga pagbabago. Ang iyong lakas ng loob at katatagan ay magiging gabay mo upang makamit ang mga bagay na iyong pinapangarap. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang tumuon sa iyong mga plano sa hinaharap. Isaalang-alang kung paano mo maisasama ang iyong mga layunin sa iyong personal na buhay upang makabuo ng mas balanseng pananaw. Kung nararamdaman mong may mga bagay na hindi mo pa kayang kontrolin, huwag kang matakot na humingi ng tulong sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Ang pagbubukas ng iyong sarili sa mga taong may malasakit sa iyo ay magbibigay ng liwanag at gabay sa iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay kahel. Ang kahel ay sumisimbolo ng sigla, lakas ng loob, at positibong pananaw sa buhay. Ang pagsusuot ng kulay kahel o pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapalakas ang iyong enerhiya at kumpiyansa. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay tatlo, walo, at labing pito. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ito ay paalala na sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili at pagbuo ng mga ideya, makakamit mo ang tagumpay na iyong hinahangad. Ang walo naman ay sumasalamin sa katatagan at kasaganaan, isang paalala na anuman ang iyong pagsikapan ay magbubunga ng tagumpay kung ikaw ay magiging matyaga at determinado. Samantala, ang labing pito ay nagpapahiwatig ng magandang kapalaran at pagkakataon na maaaring dumating sa iyong landas kung ikaw ay magiging bukas sa mga pagbabago. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga layunin sa buhay. Subukang gumawa ng listahan ng mga bagay na nais mong makamit sa hinaharap at tukuyin kung anong mga hakbang ang maaari mong gawin upang maabot ito. Sa pamamagitan ng paglikha ng malinaw na plano, mas magiging madali para sa iyo na ituon ang iyong oras at enerhiya sa mga bagay na tunay na mahalaga. Habang nagtatapos ang araw, hayaang lumago sa iyong puso ang pakiramdam ng pasasalamat at kumpiyansa. Yakapin mo ang katotohanan na sa kabila ng mga pagsubok, ikaw ay may kakayahang bumangon at magtagumpay. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala sa iyo ng mas maliwanag na kinabukasan. Sa pagtitiwala sa iyong sarili at sa mga plano ng kapalaran para sa iyo, makakamtan mo ang tagumpay na nararapat sa iyo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.